Ah, bearing na.
Wala?
Meron.
Wala ba?
Yan, isang yan, parang may kalog, ano? Ano? Hop, ya. Yan, ball bearing sira.
Atras na grasa.
Yun. Yun.
Parang grasa sa loob. Umiikot.
Hop.
Eh, diretso. Okay. Lumaya na.
Anong papagawa niya, boss?
Bearing.
Anong nangyayari?
Bakalaw.
Ah, kumakalog. Alin dito? Parehas. Patitingnan. Baka tie rod din yun. Kaya, i-check natin. Sige.
Parang nagpa-vlog kayo ah.
Oo, nagbablog tayo. Kaya nga tinatanong ko sa'yo, boss, kung anong problema. Kumigewang mo ang ano mo, gulong. Yan guys, gumigewang daw ang gulong nito.
Dalawang araw lang nagawa na.
Kung ba, titingnan natin kung saan may problema guys ha. Mamaya, check ng
Kasama, tinuwala kayo.
ating mekaniko kung saan may problema itong gulong nito kanyang ano. Kung bearing, tie rod end o ano, sira. Mamaya, checkin pa natin yan guys ha.
Dalawang araw na ginawa.
Okay guys. Suzuki Multicab to guys. F6.
Ay, hindi lang. Sakay ko tao. Bakit tinao?
Ayan, buksan natin ang gulong para malaman.
Dalawang araw lang. Kalsada nga lang dito, tumatagal na.
Ayan guys, bago natin buksan yan, hinihintay natin yung mekaniko.
Buwan. Nagtataon pa na, ayun na.
Subscribe nyo muna kami sa aming YouTube channel, EMV T.V.
Ubos na budget, kaya tigil.
Pa-like at pa-share na rin guys. At pindutin notification bell para lagi kayong updated sa mga share na yung video. At ipopost, ayan, meron pa dumaan. Oo, lumalaki pa katawan. <laughs> Okay guys, wait lang guys.
Kabila, pati yung kabila eh. Kakalog.
Labas, di pa tayo.
Ah, bearing na.
Wala?
Meron.
No!
Wala ba? Oh, kalugin nyo.
Yung isa.
Oh, kalugin nyo.
Yeah.
Tarantado yun, dinadaan niya ano.
Ang bearing taas sa loob.
Kala yung asawa niya, oh.
Yung isa.
Kaya ikot
Ay, medyas. May kinalsan pala naman ng ano.
Kaya yung kabila.
Nilagyan ng mukha ay namatay.
Nakagutak ba? Ah, oo.
Ano? Yan. Kabila. Yan, isang yan, parang may kalog, ano? Ano? Isang yan, parang may kalog yata.
Hello.
Yan pa. Yo. Kakalasin na natin. Ito, nakitang may ano ay. May konting kalog. Yung kabila, wala. Itong kabila, itong kaliwa lang meron. Side, driver side. Kaya siguro rinig na rinig mo, boss, kung ano. Driver side, eh, ano.
Oo, kaya ramdam na ramdam.
Ramdam na ramdam. Nalaman pa natin kung saan may problema. Hanggang hindi pa mabubuksan, to see is to believe. Hope, yeah. Okay, tingnan natin. May chicken pa guys ha, kung saan may problema yan ha. Kasi dyan nakita kumakalog.
Ball bearing ah. Parang ko ito nagpalit yan yung dati eh. Di pa natin papalit ng bearing ko.
Yan, ball bearing sira.
Hindi, maalis.
Atras na lang.
Yun. Ay, lumabas. Yun. Yun. Ang ano pala ng ano, grasa. Pinasok siguro ng tubig yan.
Oo, oh, yung minusok ko baha.
Ayun, pumasok pala ng tubig. Pinasok siguro ng tubig, kaya nagkaganyan. Lulusong pala sa baha. Kay Christine. Gawa ni Christine, ano.
Oo, anong bagyo?
Kaya kay Christine. Siya ang dahilan niyan, guys. <laughs> Kaya nasira ang bearing niya. Gawa ni Christine. Yun. Yan.
Okay ba ba yan? Papalitan pa rin. Sabay yan.
Ayan, dalawang bearing ang papalitan, guys. 6304, saka 2862. Tama ba?
Tama.
2862? Oh, wala.
Meron ba sa inyo to?
Oh, meron yata doon, boss. Saka 6304. Yan, dalawang bearing na yan ang papalitan, guys, ha. Yan, yan, dalawang yan. Nalusog pala sa bahaya, kaya nasira.
Yan lang ba iba sa hindi?
Ayan, guys, ito yung papalit natin bearing sa kanila, guys.
Wala na lang.
Ayan, oh.
Ano siguro ang tubig, ano?
6228, tsaka 6308, eh, 6304.
Matagalan na po to.
Ayan, guys, ipapalit natin koyo. Guys. Guys, tip, guys, pagka kay alam nyo na ulan at medyo may sama ang panahon at alam nyo babaha, huwag na kayo tumuloy sa pupuntahan nyo, mapera inabot kayo sa daan, o yan. Pero pagkatapos nyo ng ganong baha, kailangan pa-check up nyo agad yung inyong gulong sa malapit na mekaniko para hindi mangyari ito na ayan, pinalitan ng bearing. Kasi kung maagapan to, lilinisin lang at papalitan ng grasa, okay na. Yan guys ha, yan ang tip. Huwag kayo lulusong basta sa baha. Yan. Kung gusto nyo, pag lumusong kayo, ipagawa nyo na agad kinabukasan, huwag nyo nang hintayin pa kasi i-stack up pa yan. Kaya magiging cost ng ganito, papalitan ng bearing.
Guys ha. Yan lang nagisira nito ha. Yun yung naramdaman ni Bossing, may-ari. Na parang magaspang ang takbo sa unahan at may nakalampag. Yung pala yung kanyang bearing sira sa unahan. Yun, ganyan lang kasimple magpalit ng bearing. Multicab. F6.
Parang grasa sa loob. Umiikot. Yun ang hindi mo alam. Hindi binabalik ang takip niyan. Isa-isa. Pag binalik mo ang takip nun, hindi papasukan ng grasa yun. Alam mo na. Kaya tinatanggal ang takip noon.
Yun. Wasak. Sa banga.
Ha?
Hindi, nailusong sa bahay yan. Hindi matuyo na din ang gas. Yung grasa na yun.
Ilang araw hindi nagamit. Yun, mag-i-stack up yun guys, ha? Yun ang tip. Kaya pagka ilulusong sa baha, pag nakalusong sa baha ang inyong sakyan, palinis nyo agad kinabukasan sa mga mekaniko nyo. Kung hindi nyo kaya, dito sa amin, hanapin nyo si Paolo, ay MB Motor Shop. Ayan, hanapin si Paolo, yung mekaniko namin. Yung chief mechanic namin. Kasi pagka hindi nyo agad pinalinis yun, aabutin ng stack up. Yan, papalit kayo ng bearing sigurado. Yan. Kasi mag-i-stack up yun eh. Yun ang tip guys. Yan, okay na yan guys. Wala na, kinalog na ng ating mekaniko. Okay na. Ayan guys. Sana kahit paano may nakuha kayong tip o idea man lang dyan sa sinare namin video at pinost guys ha. And guys, sana subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, EMV TV. Pa-like at pa-share na rin guys. At pindutin notification bell para lagi kayong updated sa mga share namin video at ipopost guys. Okay guys? Thank you guys. God bless you all guys. Thank you for watching. God bless you all guys. Thank you. Bye. Bye-bye guys.